Hi guys, ngayon guys, i-share ko sa inyo about sa carburador na nag-overflow. So dito guys, dalawang carburador ang ipapakita ko kasi magkaiba yung floater niya. At least meron kayong idea kung paano siya i-adjust. So dito guys, gamit lang ako ng lata, manipis, pwede aluminum or plain sheet guys na manipis. So kahit ano lang gagamitin niyo kung anong available sa lugar ninyo. So dito, ito lang yung gagamitin guys, so sa lata ng Del Monte. So ito guys, bago ko lang nabili to, na-stock lang siya ng 2 months o 3 months. So nag-overflow na siya. So ito pala pang Wave 125. So ilalagay ko siya guys dito. Yon, ipapakita ko guys na nag-overflow siya. So ang motor na to is Surf 125 na Rusi. So dito guys, kahit anong remedyo ko doon sa loob, nag-overflow pa rin siya. Yan, iti-test ko guys. Yan, ibabalik ko lang yung hose ng gas at hindi ko lang ibabalik doon sa mismong manifold niya para at least guys makikita ninyo. Kasi ito marami itong gas guys sa tangke. So ito, yan, ipapakita ko lang kasi yung flow guys ng gasolina diretso naman yan dito sa pinaka valve ng carburador dyan. So yan guys, hintayin na natin siya ng sandali. Yan. Mag-overflow siya. So dito, at least mapakita ko sa inyo na nag-overflow talaga siya. Kahit hindi pa siya nakakabit doon sa mismong manifold. So guys, kahit dito sa mismong bunganga, kung iangat itong hose, doon siya lalabas. So ayan guys, oh, nakita nyo. Yan, tumatagas na. Ilang seconds lang yan guys. Hindi man maabot ng minutes eh. Nag-overflow na siya agad. So yan guys, yan ang susolusyonan natin para maremedyo natin kasi itong carb na to guys, bago pa. Baka ma-encounter nyo to. Ito yung paraan. So iba kasi yung floater niya, plastic lang siya guys, hindi katulad itong pinakita ko na lata, yung saan yung pinaka, ano bang tawag doon, yung maliit. So yung may goma guys, ipakita ko lang mamaya guys kung anong pangalan. <laughs> Nakalimutan kasi yung pangalan nun eh. So dito kasi plastic siya lahat. Mahirap siyang i-adjust. Na-adjust ko na nga siya guys, pero bumabalik pa rin siya. So guys, tatanggalin ko to para at least makikita ninyo na hindi talaga siya pwede i-adjust lang katulad doon sa isa na pinakita ko. So ito guys, hugutin na lang yung pin ng floater. So yan guys, tawag dito pin. Yan. Tapos yan, hilahin lang pataas. So meron siyang parang pinaka, yan guys, so hindi ko rin naalala yung ano pangalan nito eh.
Yan yung may matulis na guma sa dulo. Yan, kung mapapansin nyo guys, yan plastic kasi yung pinagsaksakan niya. So dito guys, ito yung pinaka-lock doon sa gasolina. So yan yung pinindot ko. Na-adjust ko yan kanina guys, kaso bumabalik pa rin nung tinanggal ko. So hindi talaga siya pwede na yun lang adjust. Hindi katulad nito guys, ito. Ipakita ko sa inyo kung ano ang kaibahan doon sa isa na plastic lang. Ito kasi, yan, kung mahila mo na siya, makita mo, lata kasi siya na manipis rin kasi guys. So yung yan, meron kasi siyang parang sabit. Yan, pwede mo siya ma-adjust. Hindi siya babalik, hindi katulad doon sa isa kanina na bumabalik. Kasi yan, kung i-adjust nyo, pwede na itulak pataas, pwede pababa. Yan, mabilis lang siya. So, hindi na kailangan ng lata para doon ma-stopper natin. Yan, di ba? Ito, mas mabilis lang. Iba kasi yun guys eh. Kaya ito, kailangan natin ng tulong ng lata na ito para maiwasan natin or maayos natin yung overflow ng ating karburador. So dito guys, gamit lang kayo ng gunting. Kasi ito guys, ginamit ko yung ginagamit sa kisame, yung pang cutting ng parlance. Yan, ito yung ginagamit ko. Manipis lang naman to guys, kahit yung sa mga sardinas, pwede naman. Basta ingat lang guys sa paggupit kasi matalim naman ito. Delikado rin, baka matitano kayo. So dahan-dahan lang. Huwag nyo lang ipagunting sa bata guys, no? Kasi baka masugat sila. So ito guys, no, manipis lang siya na halos sakto-sakto lang doon sa lapad ng plastic kung saan stopper doon sa pinaka parang karayom, hindi ko na sa maalala talaga ang pangalan nun guys eh. Yan, dito natin siya ilalagay. Yan dito. Yan, dapat nakasuksok siya dyan. So tupiin na natin siya guys ng tatlong tupi para ipasok natin doon. So yan guys, dahan-dahan lang sa pagtupi. Yan, natupi ko na siya guys. Oh. Medyo matigas lang siya ng konti dahil medyo makapal lang siya ng konti. Pero pwede naman, alalay lang guys, huwag nyo lang madaliin yung pagtatrabaho para iwas sugat. So yun guys, ito yung ipapasok natin. Yan, halos yung sakto lang guys yung butas. Nahulog pa. <laughs> So yan guys, oh. Medyo maliit lang talaga yung pinaka butas niya. Halos saktong-sakto lang doon sa yan, plastic na yan para hindi siya mahuhulog. Pero at least guys, dan tatama yung pinakakarayom na maglalak doon sa butas kung saan dumadaan yung gas. Kasi yun guys, parang nagkukulang kasi siya, kaya pag napuno na yung gas, aabutin pa rin siya doon sa part na may mag-overflow siya. Meron kasi doon guys sa loob ng pinaka-bowl ng carburador, kung may nakatayo na pin, doon kasi lalabas yung gasolina pag nag-overflow. Kaya hindi niya na-lock ng maayos yung papasok na gas. So yun guys, napasok ko na siya. Yan, ilalagay natin. Yan, ibalik na natin siya. Kasi yun guys, parang tinutulak na kasi yung pinaka, ano kasing tawag dito? <laughs> Yung magla-lock doon guys sa gas, sa daanan ng gas, naitutulak na niya ng konti. At least yun guys, kung hanggang saan yung floater na magla-lock siya, doon lang siya. So yan guys, so, pero kailangan guys, dapat yung floater mo, yan, hindi siya mag-stuck. Kumikilos pa rin. So yan guys. So ito guys, ibabalik ko na siya, assembolin ko. Tapos i-assemble na natin ulit doon guys sa motor. So yan guys, no, lahat ibalik ko muna. So ito na siya guys, na-assemble ko na at ibalik na natin doon sa motor. At ito guys, naikabit ko na. So inobserbahan ko siya talaga guys ng matagal kung meron ba siyang overflow. So far guys, naging okay siya. Pero kung sa inyo guys, medyo matagal na yung mga carb, meron namang ibang solusyon. So meron lang tayong papalitan guys, yung parang karayom kanina. Hindi ko kasi matandaan yun guys eh. So bili lang kayo guys ng ganito repair kit, pang XRM to. So pwede na siyang gamitin. Nabili ko to siya ng 120. So ito lang guys, yan yung tinuturo ko, yun lang ipapalit natin kasi minsan kasi yan sa dulo nito, meron na kasi yan guys na parang groove. Kung meron na siyang groove guys yan, sigurado mag-overflow na yung carburador ninyo. So yan guys, sana nakatulong ako sa inyo. Muli, God bless, ride safe. Maraming salamat guys.